Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Nang panahong iyon, dumating si Jesus sa lupain ng Cesarea ng Filipos. Tinanong niya ang kanyang mga alagad, "Sino raw ang anak ng tao ayon sa mga tao?" At sumagot sila, sabi po ng ilan ay si Juan Bautista kayo. Sabi naman ng iba ay si Elias kayo. May nagsasabi pang si Jeremias kayo o isa sa mga propeta. Kayo naman, anong sabi niyo? Sino ako? Tanong niya sa kanila. At sumagot si Simon Pedro, "Kayo po ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay." At sinabi sa kanya ni Jesus, "Mapalad ka, Simon na anak ni Jonas, sapagkat ang katotohanan ito'y hindi inihayag sa iyo ng sino mang tao, kundi ng aking amang nasa langit. At sinabi ko naman sa inyo, ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking simbahan, at hindi makapananaig sa kanya ang kapangyarihan kahit ng kamatayan. Bibigay ko sa iyo mga susi ng kaharian ng langit. Ang ipagbawal mo sa lupa, ipagbabawal sa langit, at ang ipahintulot mo sa lupa, ipapahintulot sa langit." Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pupuri ka namin, Panginoong
Magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon ay pinagdiriwang po natin, pagkaraan ng pagbalik natin sa karaniwang panahon, ang pang-apat. Dahil ang una po ay yung kabanal-banalang Diyos sa tatlong persona, Santissima Trinidad, kabanal-banalang katawan at dugo ng Panginoon, Corpus Christi. Tapos nung pong Biyernes, dakilang kapistahan din ang kabanal-banalang puso ng ating Panginoong Hesukristo. At ngayon ay muli pang-apat, dakilang kapistahan nina San Pedro at San Pablo.
Bagamat yung kapistahan ng mahal na ina ay nakadugtong ang kalinis-linisang puso ng mahal na Birhen sa kapistahan ng mahal na puso ng ating Panginoong Hesukristo. At dito, sabi ko nga po sa inyo ng mga nagdaang linggo ay ito yung paanyaya sa atin na pagninilay sa ating pananampalataya. Ito ang Diyos sa kanyang kaisahan sa pag-ibig. Ito ang Panginoon na patuloy na bumubuhay sa atin sa Banal na Eukaristiya. Ito ang Panginoong Diyos na patuloy na nagpapaunawa sa atin sa isang payak na paraan anong klaseng pagmamahal meron siya. Hindi pa siya nasiyahan dun sa larawan na nakabayubay sa krus. Talagang dinrawing na niya, ito ang aking puso. Na nandun yung tinik, pero nandun pa rin ang alab ng pag-ibig. Kaya nga, nakwento ko po noong Biyernes, pag nakikita ko yung larawan ng puso ng Panginoon, doon ko kagad naiisip, yun ang itsura ng puso. Kasi nung araw, wala namang picture ng puso sa libro. Dinodrawing mo lang na heart. Pero kung merong pinaka-illustrated na larawan, yun ang puso ng Panginoon. Pero tinampok na kakaiba dahil inilabas sa halip na nandun sa loob lamang ng ating katawan upang iparamdam sa atin ang katotohanan ng pagmamahal, ng alab ng pag-ibig sa kabila ng kahinaan ng tao. At sa sumunod na dalawang pista o pagdiriwang, ang napakagandang tugon, ang mahal na Birhen, at lalong higit ngayon, sa araw na ito, sina San Pedro at San Pablo. Dakilang kapistahan na tinuturing natin dahil sila ang tinatawag kuminsan natin mga prinsipe ng simbahan. Dahil sila ang haligi ng simbahan, pillars of the church. Na sa hanay ng mga apostol, hindi naman ibig sabihin sila yung pinakatampok, kundi sila yung pinakapangunahin. Dahil si San Pedro, siya ang pinuno ng simbahan. At si San Pablo naman, siya ang misyonero apostol sa mga Hentil. Kung kaya ang pananampalataya ay lumaganap hindi lang sa mga Hudyo na naging Kristiyano, kundi maging sa mga Hentil na naging Kristiyano, kasama tayo doon. At yan ang pinagpapasalamat natin sa araw na ito. Hindi lang dahil mayroong tao na katulad ni San Pedro at San Pablo, kundi higit sa lahat, nagpapasalamat tayo sa Diyos na bumago at bumuhay kina San Pedro at San Pablo.
At sa ating pagninilay, hindi tayo nagpaparangal para papurihan sina San Pedro at San Pablo. Hindi nila kailangan yun. Kung nabubuhay man sina San Pedro at San Pablo ngayon, ang kasiyahan nila ay isa lang, na ang tayong lahat ay maligtas, na ang tayong lahat ay maging malapit sa Diyos, na ang tayong lahat ay mapuno ng kanyang espiritu at pag-ibig. Kaya po napakagandang pagnilayan yung katauhan nina San Pedro at San Pablo. Kasi binubuod ng dalawa, ang dalawang masasabi din natin na katangian ng bawat isa sa atin. Diba? Tingnan mo nga yung katabi mo, sa palagay mo, sinong mas kahawig niyan? Si San Pedro o si San Pablo? Diba? Si San Pedro kalbo, diba? Si San Pablo malago buhok. Hindi, wala po sa ganon. Pag tinignan natin po yung buhay, sino si San Pedro, sino si San Pablo? Si San Pedro, alam po natin, nabuhay siya bilang mangingisda. At yun ang pangunahing kabuhayan nila noong araw bukod sa pagpapastol. At hindi lang siya basta mangingisda. Siya'y pinuno ng mga mangingisda. Isang master fisherman. Na pwede nating sabihin, ang pinagmumula ng napakagandang katangian ni San Pablo ay yung lakas niya sa kanyang buhay. Napakahalaga na yung lakas niya na yun, kung kaya nakapangingisda siya o sabihin pa yung iba nakapagpapastol. Ang puhunan niya ay yung kanyang sariling lakas. At later on, sabihin na rin natin, kaalaman niya dun sa buhay. Pero primarily lakas. Hihila ka ng mga lambat, magpupuyat ka, susuong ka sa iba't ibang mga unos, hahanapin mo kung saan ka makahuhuli. At gagawin mo yun araw-araw, gagawin mo yun sa gabi na dapat sana natutulog ka. Yun yung puhunan niya sa buhay, yung kanyang lakas. At yun ang pinagmumulan din ng kanyang lakas. In contrast, si St. Paul, alam po natin si St. Paul, intellectual. Isa siyang pariseo. At ang puhunan naman niya, hindi yung kanyang lakas. Ang puhunan niya yung kanyang isip, yung kanyang talino. At yun yung taglay nilang galing. Na kung isipin po natin sa buhay natin, ganyan din. Ang taglay natin galing sa buhay, nandyan lang sa dalawa na yan. Either sa ating sariling lakas o sa ating sariling talino.
Pero sa katauhan nila San Pedro at San Pablo, yung lakas nila, talino na yon, kulang kung wala ang Diyos. Kaya nga nang tawagin ng Panginoon si San Pedro, magdamag siyang walang huli. Nasaan ang galing mo? Nasaan ang lakas mo? Pahusay-husay mo. Tapos wala kang nahuli. Anong ginawa ng Panginoon? O, sige, ilaglag mo yung lambat dyan sa tagiliran habang tanghaling tapat na't malapit pa sa pampang. At doon siya nagulat na nakahuli. Sa unang pagbasa natin, nilalahad sa atin yung pag-uusig na dadanasin ni na San Pedro. Pero doon makikita natin, maunawaan lubos si San Pedro ang kapangyarihan ng Panginoong Diyos. Matututunan niya sa buhay na para maging matagumpay ka, hindi sapat yung lakas mo lang o galing mo lang. Napakahalaga ng Panginoong Diyos na sa'yo'y gagabay, na sa'yo'y magpapalakas, na sa'yo'y magpapagaling. At yan ang larawan para sa atin ni San Pedro. Kaya nga pag titingnan natin ang imahe ni San Pedro, meron siyang dalawang tanda. Yung susi, narinig natin yung ebanghelyo ngayon na kung saan pinagkatiwala sa kanya ng Diyos ang simbahan. Binigay sa kanya ang susi ng kaharian, kapangyarihan na magpatawad. Bagamat alam ng Diyos kung ano yung limitasyon ni San Pedro. Pero magiging matagumpay si San Pedro hindi dahil sa siya'y magaling, hindi dahil sa siya'y malakas, kundi dahil nagpaubaya siya sa Panginoon. Dahil nagtiwala siya, nanalig siya sa Diyos na nananalig sa Kanya. Dahil alam din natin, nandun yung manok doon sa kanyang paanan. So hindi po siya patron ng mga sabongero. Kasi noong araw, laging ganun eh. Kung ano yung nakikita doon sa gilid, akala yun yung patron. May manok, o ayan, patron ng mga magmamanok. O, patron ng sabongero. Hindi. Alam natin, yung manok na yan ay simbolo ng kahinaan ni Saint Peter. Na sa kanyang takot, kahit sabihin mong malakas siya, magaling siya, walang, walang, walang katapat ang tao. At doon napatunayan ni San Pedro na hindi pala niya kaya lahat, na lubos. Kaya ngayon na mababasa po natin eh. Every time na magbabasa tayo tungkol kay Saint Peter, laging merong realisasyon. Laging merong pagkaunawa na Higit na makapangyarihan ng Diyos. Mayroong kalooban ng Panginoon. Kailangan lang lubos na magtiwala. Na hindi po pwedeng manahan at umasa lamang tayo sa ating sariling galing. Magiging matagumpay lamang tayo kung mapapakasangkapan at magtitiwala tayo sa Diyos. At kahit kahinaan, kahit imposible, kahit pag-uusig, kahit si Herodes pa yung kaharap mo na yan, magtatagumpay ka. Sa katauhan naman po ni San Pablo, sa kanyang karunungan, akala niya, tama na siya. Kaya nga, aminado si San Pablo na sa hanay ng mga apostol, makita niya pa rin yung kababaang loob ng antigin ng Panginoon ng kanyang kalooban sa kabila ng kanyang karunungan. Siya pinakamarunong sa mga tinuring na mga apostol dahil siya isang intelektual. Pero sasabihin niya, ako ang pinakamaliit. Hindi niya sinasabing, mas magaling ako sa inyo, mas marunong ako, kahit na nagbago na siya. Nung nagbago na siya, lalo pa niya nakita yung kanyang kaliitan. Dahil nakita niya yung karunungan niya na sayang. Kasi hindi niya nagamit nung una sa kabutihan. Sa paniniwala niya na yung mga unang Kristiyano ay sumasalansang sa Diyos dahil hindi nga siya naniniwala sa Panginoong Hesukristo nung una. At ganyan din sa atin. Kung minsan sa buhay, maaari sa karunungan mo, akala mo ikaw ay tama. Lalong higit sa panahon ngayon. May mga tao, yung kanilang karunungan, ginagamit nila sa kawalangyaan, pero hindi nila alam yun. Ang isip nila, ganyan lang yun eh. Dalawang klase lang ang tao. Either ikaw yung naloloko o ikaw yung manloloko. Kaya kailangan maging matalino ka. Pero pag pinakinggan niyo po yung argumento na yon, mag-iisip ka. Kung dalawang klase lang ang tao, yung naloloko at yung manloloko, at kailangan mo maging matalino, ang tatanungin mo sa sarili mo, eh ano ko dun sa dalawa? Kaya nga po tanungin ko, oh, manloloko o naloloko? Ano gusto niyo? Sabi mo, ayoko naman ako naloloko. Eh kung di naman ako yung naloloko, at dalawang klase lang, eh ano yung isa, manloloko? Saka mo mapapaisip, dalawang klase nga lang ba? Kung walang Diyos.
Kung walang Diyos. Eh kung di ko naman kukunin niya, sino pa may kukuha ding iba dyan? Yan ang talino ng mundo. Kung di ko sisimutin yan, eh, meron na siguradong may ibang magsisinop niyan. Unahan lang yan. Pagalingan lang yan. Kaya pag titignan niya yung mga away ng mga politiko, tansyahan lang sila ng tansyahan. Bakit? Kasi lahat na argumento sa kanila, babalik sa kanila. Sa bawat bibig nila. Eh, sino ba may kinalaman ng pagkakautang na yan? Eh, tanungin mo, tatay mo. Oh. Sino ba yung utang na binayaran mo? Sino ba yung pinalitan mo? Tanungin mo, tatay mo. Diba? <laughs> Puro ganun lahat yun. Balik lahat. Kasi nga kung yung talino ginamit sa masama. Na pag-aakala mo dahil matalino ka, mahusay ka lumusot. Si St. Paul, yun ang buong pag-aakala niya noong una. Hanggang malaglag siya sa kabayo at usigin. Actually, hindi man siya inusig, kundi tanungin siya ng Panginoon, bakit mo ako inuusig? Hindi siya inusig ng Diyos. Ang Diyos ang nagtanong, bakit mo ako inuusig? At doon napaisip at nabuksan ang mata ng pananampalataya ni San Pablo. Kaya kung isipin po natin, kung talino lang ang puhunan mo sa buhay, kung kaya ikay magiging mahusay o magaling, <clears throat> kung kaya kaya mong lamangan o kaya mong lusutan ng iyong kapwa, dahil magaling ka mangatwiran. Sabi ko nga, pag mapapanood ka ng magulang mo sa TV, sasabihin ng magulang mo, naku anak, napanood kita. Sasabihin ka nila, ang galing-galing mo. Ano yan, dahil matalino ka? O sasabihin, ang galing-galing mo magsinungaling. Ang husay-husay mo magpalusot. Na marahil maaaring sa isip mo lang talino. Pero pag pananampalataya ang lumiwanag sa atin, makita natin iba. At yun yung narinig natin kay St. Paul. Kaya kung nung una, yung talino niya, nagamit niya para usigin yung mga Kristiyano, sa huli yung talino niya, ginamit niya para maunawaan na lubusan ng Diyos, ng mga tao, ano yung mapuno ng Espiritu ng Panginoon. At naipaliwanag ni St. Paul ng maliwanag na yung mapuno ng Espiritu ng Panginoon, eh, hindi yung sinapian ka at pagkaraan ni nagsalita ka lang na kung ano. Alam natin, ang mapuno ng Espiritu ng Panginoon, isang salita lang, mapuspos ng kanyang pag-ibig. At yung pag-ibig na yon, Yun yung magtuturo sa atin. Dahil yun ang Diyos. Because God is love. Kapag binasa niyo po yung letters ni St. Paul, yun lang yung underlying theme na yun eh. Kasi tuwing babanggitin yung pag-ibig, tuturo lagi sa Diyos. At sa tuwing babanggitin yung pag-ibig dahil tumuturo sa Diyos, ang maiisip hindi lang kabutihan sa sarili, kundi kabutihan din sa kapwa. Kaya nga, pag binasa natin yung, lalo na yung dulong mga bahagi ng mga sinulat tungkol sa buhay ni San Pablo at ni San Pedro, doon makikita natin ang kanilang galing sa buhay, ang kanilang talino, ang kanilang lakas. Ang lahat ng iyon, ang napakahalaga ay baguhin, puspusin ng Diyos ng pag-ibig at malalampasan natin ang anumang bagay sa buhay. Kaya nga po doon sa isang bahagi ng sulat ni San Pablo sa mga taga-Roma, na sulat niya sa mga Kristiyano bago siya mamatay. Sabi po niya doon, Romans ano po yan eh? Romans 13. Madali pong tandaan yan eh, pag binuklat ninyo. Sabi po niya doon, namamaalam ng gabi at malapit ng lumiwanag. Layuan na natin ang lahat ng masasamang gawain at italaga natin ang ating sarili sa paggawa ng mabuti. Napakaganda po ang paalaala sa atin, di ba? Bawat araw tumatanda tayo. Hindi po katwiran na bata pa ako. Bawat araw ang mundo tumatanda din. Hindi natin alam. Kaya nga araw-araw, yan po yung paalala sa atin. Namamaalam na ang gabi, malapit na lumiwanag. Layuan na natin ang lahat ng masasamang gawain at talaga natin ang sarili sa paggawa ng mabuti. Kasi ito po sabi niya, oh, mamuhay tayo sa liwanag. At ano yung mabuhay sa liwanag? Ano yung maging maliwanag yung buhay natin? Paano mo sinasabing maliwanag yung buhay? Kasi may araw? Kasi masaya? Kasi maginhawa? Sabi niya, mamuhay tayo sa liwanag. Huwag nating gugulin ang panahon sa magulong pagsasaya at paglalasing. Kamisan ang tao, ganun, tatrabaho Lunes hanggang Biyernes, tapos pagdating ng Sabado, Linggo, good time. Di ba? Beer house. O kaya pasyal. Yun ba yun? Kaya ka nagtatrabaho para lang dun sa pamasyal o paglibang? Mamuhay tayo, huwag natin gugulin sa panahon ng magulong pagsasaya o paglalasing, kahalayan o kalaswaan.
Ngayon, hindi na parang masyadong pinag-uusapan yung mga bagay na yan. Bakit? Eh kasi palasak na sa internet yan eh. Noong araw, pinagtatalunan pa po yan, may censorship. Pero ngayon, kitang-kita mo na lahat. Wala na pinag-uusapang kalaswaan o sabihin ay kahalayan. Ang tawag na nila ngayon doon, karapatan. Pag di ba? Yung gumagawa ka na ng kalaswaan, ang tawag pa nila, karapatan. Kaya doon makita natin, yun yung mundo. Yun yung talino ng pagpapalusot. Pati nga sex eh. Magpapasya ka pa kung lalaki ka o babae paglabas mo sa tiyan. Ganun. Sa ibang bansa po, ganun. Ganun kakomplikado. Ultimo toilet, di nila malaman kung saan magbabanyo, kailangan may tama pang pangalan. Ang mahalaga, may toilet bowl saka urinals, tapos di na kailangan lagyan mo pa yan ng tama ba o mali. O, di ba, yun po yung tawag sa CR eh. Pag babae, laging tama. Kasi yung lalaki, laging mali. Di ba? Male. Biro lang po, baka, yun, ano ba yung sinasabi ni Father? Male, female, eh, di ba? Yun ang biro po doon. Pinakukumplikan ng talino yung buhay na hindi nililiwanagan ng pananampalataya. Gawin ninyo, tapos ano pa? Sa alitan at inggitan. Oh. Kaya nga yung mga tao, walang ginawa, pagka merong bagong bagay, upload. Oh, my day. Oh. Bagamat di natin namamalayan, trip mo lang, pero hindi mo napapansin, baka mamaya, ano yan? Pagmumulang na ba ng alitan yan? Pagmumulang na ba ng inggitan yan? Meron kang bago, meron kang ganito, nakarating ka doon. Anong sabi po niya sa huli? Gawin ninyo ang Panginoong Hesukristo bilang sandata. Make Jesus your breastplate, sabi niya. Put on Jesus. Siya gawin nating panangga. At huwag niyong pagbigyan ang laman upang masunod ang mga hilig nito. Ano po yung ibig sabihin ni St. Paul doon? Sabi niya, putting on Christ means letting the Lord be our armor. Na kung nagdadasal tayo, katulad ng karanasan ni na St. Paul at ni St. Peter, ang magandang pansinin nga po doon eh, nung nakakulong si St. Peter at nangyari yung himala ng paglaya niya doon sa piitan, Ang binanggit po dun eh, nagdadasal ang simbahan para sa kanya. It was not, yung si Peter nagdadasal talaga siya. Inassume na yun. Pero ang binanggit na napakaganda po doon, the church was praying for him. Kaya doon makita natin, yung pagharian tayo ng Diyos, yung lagi tayo magdasal. Ngayon kasi, maraming mga tao tumigil ng magdasal. O kung sakali man na magdasal, ang dinadasal nila ay yumaman, lumakas, gumanda, guminhawa. Hindi yung maliwanagan at magabayan, mapuno ng pag-ibig ng Diyos. Kaya yun po yung paalala sa atin ni San Pedro at San Pablo. Putting on Christ means letting the Lord be our armor, embracing Him over and over. Kaya nga sa dulo ng buhay ni St. Peter sa ni St. Paul, hindi nila katatakutan yung kamatayan. Si San Pedro, si San Pablo, meron siyang dalang espada dahil yun yung pupugutan siya ng ulo. Yun yung magiging sanhi ng kamatayan niya. Pero kahit patungo siya doon sa kamatayan na yon, hindi tinatago ni San Pablo yung kanyang pangamba o takot. Pero sa bandang huli, kukwento din niya kung papaano nga lahat ng iyon bilang tao, papawiin lahat ng kanyang pagtitiwala at pagmamahal sa Diyos. Embracing Him over and over and daily trusting Jesus in faith, thankfulness, and obedience. Ito po siguro yung magandang tingnan natin. Sa araw-araw nating buhay, paano tayo nananalig sa Diyos? Paano tayo nagpapasalamat sa kabutihan ng Diyos? At paano tayo tumatalima sa Kanyang pag-ibig? Nawa, maging inspirasyon para sa atin ang mga buhay at pangaral ni na San Pedro at San Pablo. Upang katulad nila na tayo, mga ordinaryong tao sa ating buhay, meron mga angkin ding sariling mga lakas, galing at talino. Nandun nagabayan tayo at punuin ang ating pananampalataya. Upang lagi nagpapasalamat, laging tumatalima, at lagi nagtitiwala sa Diyos. Mga misyonero ng pananampalataya, mga instrumento ng buhay na pag-ibig ng Diyos sa isa't isa.